Buto ng ipil-ipil. Wow.
Dahil po dito sa Thailand ay kinakain ng hilaw at ginugulay ang buto ng ipil-ipil, susubukan naman natin sa isang napakasarap na Filipino dish.
So meron po tayong salmon trimmings, mga kaumami. Mas mura ito kaysa sa laman at mas masarap. At nabili lang po natin ito ng 90 baht. 'Di ba? Napakamura. Ayan, malaman pa siya. At dahil buo-buo pa, slice ko muna. Unahin na natin ang labanos. Ilalagay na po natin agad. Luya. Kamatis. At sibuyas. Ilagay na po natin ang isda para sabay na silang maluto ng mga pampabango natin. Ang dami. Tatakpan lang natin para hindi kumawala yung mga sustansya ng mga gulay at isda. Ang ganda po ng panahon. Umulan, magdamag at kaninang umaga. Wow, ang bango. Luto na po ang isda. Wow, ang dami. Lagyan na natin ang sitaw, sili at kangkong. Patis. Takpan ulit natin. Maglalagay din po tayo ng sampalok. Ito po yung hinog na sampalok na napakaasim na ginagamit dito sa Thailand. Ayan, sawsaw natin. Mamaya kukunin natin yung mga ugat-ugat. Pwede na yan at maglalagay na ako ng Mama Sita's sinigang mix. Ayan. Gusto ko yung maasim, super asim na sinigang. Huwag natin pakalutuin kasi ma-overcook ang mga bagay-bagay. Mawawala ang sustansya. Ilalagay na natin ang buto ng ipil-ipil. Wow. Tikman ko nga ulit. Sarap. Okay na to. So ito na, kaumami, ang ating sinigang na salmon with buto ng ipil-ipil. Excited na ako kaya tikman natin. Ayan, so meron po tayong chili garlic oil, of course. Lalagay ko na lang sa aking kanin. Ang bango. Sabaw. Ito yung ating favorite part, ang tawag dito, belly. Salmon belly, mga kaumami. Dami yata nating kanin. Salmon belly.
Init. Ang ganda ng pagkaasim. Gusto kong tikman na maraming ipil-ipil. Ayan. Lagyan natin ng sabaw. Para kang kumakain na undercooked buto ng sitaw. Wala siyang kakaibang flavor or anong tawag doon? Pakla. Tama ba? Nasabeng in Ilocano. Pwede. Para kang kumakain ng buto ng kadyos or ng sitaw. Wala siyang ipil-ipil flavor. <laughs> Pwede. Sa mga bago po sa ating page, ito kasi, ang ipil-ipil, buto man o bunga o talbos, ay kinakain po namin dito ng hilaw. Meron ako nakitang siguro Laos yon or Cambodia. Nagluto siya ng parang nilaga na nilagyan niya ng buto ng ipil-ipil na binlender niya. So yung soup niya naging malapot na naging green. So ayoko naman gawin ganun. Baka hindi ko magustuhan, pero baka try din natin yan soon. Kaya gusto kong subukan muna sa sinigang. Approve siya. Okay, pwede. Walang kakaibang lasa o amoy. At ang sarap ng ating sinigang. Ang sarap din ng ating chili oil. Grabe. Dami pong langaw. So gusto ko yung buto-buto o trimmings na sinigang. Bukod sa mas mura ay napakasarap. Ipil-ipil sinigang, diba? Siguro pwede rin ito nating ilagay sa kahit na anong mga ulam kasi wala siyang kakaibang lasa. Dami langaw. So dito po sa Thailand, gusto nila itong ginugulay o kinakain ng hilaw dahil marami po itong health benefit. At ilalagay ko po sa comment kung ano-ano naman yung mga benefit ng pagkain ng ipil-ipil.
Taba. Pinag-aagawan po namin ito yung mata. Mata ng salmon. <laughs> In fairness, kahit buto-buto, marami pong laman. Hindi siya basta-basta trimmings lang. Dami niyang laman. Luya. Kapag nagluluto ako ng may luya, kinakain ko po talaga yung luya niya. Naparami na naman ang ating kanin. Mata ng salmon. Lagyan natin ng chili oil. <laughs> Yung trimmings po na binibili ko, wait lang, kuha pa ako maraming ipil-ipil. Mahirap lang hanapin kasi ang liliit po nila. Kapag pumupunta po ako sa grocery store at nakikita ko nagka-cut na sila ng salmon, ayun, inaabangan ko na yung mga trimmings na itinatabi nila. Ang mura. <coughs> Grabe. Sarap. So, ayun lang mga kaumami, success. Hindi naman siya yung super sarap na napakasarap talaga. Pero pwede. Pwedeng pwede palang ihalo sa ating mga pagkain ang buto ng ipil-ipil. Kalain mo yon, kaysa po nasasayang sa ating mga gubat-gubat. Marami itong health benefits, kaya gustong-gusto kong kinakain ng mga Thai. At kung gusto niyo subukan, subukan niyo rin. Wala naman siyang kakaibang amoy o lasa, kaya pwedeng-pwede niyo pong subukan. Pakishare po ang video kung nagustuhan. Thank you for watching.